Hangin, oh. Mahangin ang scooter. Hello, good morning, guys. Grabe na hangin. Hangin, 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 hangin. Hello, hello guys, good morning. Mahangin sa Kuwait, oh. Nangabali ang sanga ng puno. Grabe. Papasok ako sa work, oh. Diyan ako dumaan sa tulay. Yan, diyan, oh. Mahangin sa Kuwait. Oh. Uulan siguro maya-maya. Oh, grabeng hangin. Papunta doon. Doon ang work ko, papunta doon. Oh. Oh, see? Good morning, good morning, good morning. Good morning to all. Yan. Yan ang weather sa Kuwait. Weather update na naman. <laughs> Yan. Mahangin, mahangin, mahangin ang Kuwait, mahangin. Woo! Tara na nga, Noy. Proceed na, proceed, proceed. Sana hindi umulan ng malakas. Makarating ako muna bago umulan. Sana hindi na humangin. Hindi na humangin ng malakas kasi, oh. Ang puno, oh, nangaano na. Nangabali ang sanga doon pa sa dinaanan ko, mayroon pa doon, oh, mahangin. Bye-bye na, guys, mahangin. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.